Ay, magandang umaga po mga FarmVin. Katapos lang po nating magkumpleto po ng kahoy sa taas po. Yan oh, kumpleto na po. Ah, si Kuya po, oh. Kuya Edgar, namerenda po.
Snap.
<laughs> Oh. Hanggang dulo po. Hero naman po, ano kuya? At pagkatapos po ng merenda, magyiyero po tayo.
Ano yung putulan pa natin?
Ayo po.
Kailangan.
Susukatan muna. Ito po daw, puputulan po.
Yan lang lang puputulan yung taas nila.
Ah, sakto lang po doon kuya. Bali ito po yung ating open dito. Oh. Yan. Mga ilang ano kuya? Ilang haba nito? Ang open.
Yan yata yan, mga
Isang roller po mahigit. Isang roller po mahigit yung ating bukas po dito. Para po may singawan. Ganyan po ang ating ginawa. Yung uso ngayon ano kuya? Ano bang tawag doon? Good morning. <laughs> Sabi nila.
streamline.
Streamline po. Ayun. Bali ito po yung ano, ang ganitong style po ay ano, ah, tipid po sa palupo. Yan, nagsaliwa po yung bubong. Ari po yung dati nating bubong, ito. Ito po. Tapos yung bago ay nasa taas na po. Yun po ang uso ngayon ay tipid sa palupo. Ano kuya? Yan. Pero yung ano doon, yung haba doon sa taas, ilang ano,
Dalawang piyes.
dalawang po. Para po kung umulan ay hindi maampiyas. Ganun po. Yari na. Kikiluhin lang po yung mga bakal dun. Oh. Yun. Mamaya na. Yun na lang. Naputulan na po yung mga laylayan. Ayos na po. Magbububong naman po. Panglimang araw po may bubong na. Yan. Yan. Ayan po ating mga kasamahan. Ayan po si Kasoy po. Nag-harvest po ng talong yan. Sana po tayo ma-harvest ng talong ay wala nga po si Kuya Ethan. Tsaka si Kuya Une. Kuya Une! Nasaan ka na? Bulaga, Kuya Une, bulaga. Yun.
Uy!
Yan. Tapos ng harvestin, hindi pa.
Anim na sako na yun.
Anim na. Ay, meron pa.
Oo.
Ah, pagkakadami ano.
Pero pa, sige mo. Yung sako pa mahigit.
Aba. Ah, salamat sa blessing po. Hindi na po tayo nakasama doon at tayo nga po nandun eh. Walang kabady si Kuya Edgar po ay. Lagyan po natin ng bulkasil para ano, matibay. Hindi tumulo. Naparami ata ano. Maraming ganito.
Hapaw yan.
Ah, po ano. Kaunti lang. Malupis lang ano. Ha? Ano? Nilalagyan po natin ng bulkasil yung pako po. Yung ganito oh. Yan, ganito po. Para po hindi tumulo. Ilan po kuya?
Alin?
Lalim.
Dalawa.
Ilan?
Dalawa. Saba. Saba.
Ito. Dalawa, isa lang. Dalawa sana po.
Hmm.
Okay.
O dyan.
Ayos na po. Pantay na din eh. Ayos na.
Ako.
Hmm?
Ako.
Kuya.
Ito po yung harvest na talong po. Ito po ay anim na sako na. Ay marami pong order. Sa kabilang barangay po ay thirty kilos na po. Dito pa sa ano natin kabarangay ay nasa fifteen. Salamat po sa blessing. Tayo po yung mga tinor. Malalaki po. Tayo po umuwas na po sa trabaho at eleven thirty na po ay. Masundo po sa mga bata. May mga reject po. Ating pipiliin na lang. Hindi po maiwasan yung ano, may butas po. Sinigang po ang ating ulam. Katapos lang po natin magtinor. Ito ay magandang hapon. Bali, one hundred kilos yan ano, dala mo. Pinakayaw na po ni Utoy, oh, pagkadami. Yan. Diretso ko na sa bayan, Utoy. Yan po.
Diretso na.
Kargado po ang tricycle ni Utoy ay, oh. Ayos na, Utoy, salamat.
Sige, salamat kayo.
Oh, sige. Ingat, ingat, Utoy.
Salamat.
Oo. Naulan na, Utoy. Mapunta na ako doon sa ano.
WhatsApp na lang ako.
Ah, sige, Utoy, salamat. Doon sa taas po. Sige, Utoy, ingat. Sige, Utoy. Sige. Napauwi na po si Utoy, naulan. Dito na po tayo sa taas, mga kaparmbin. Katapos po lang natin magtinor ay. Ganda na po, oh. Bali, ito po yung kanyang open po. Yan, oh. Yan po yung pagitan niya. Para po may hangin. Lalagyan lang po natin ito ng lambat po. Para hindi pasukin ng uwak. Ito po.
Tatanggalin po natin ito. Tulba po. Hindi na po malampas ang tubig ano. May ano po ito. Vulcaseal po. Yan. Nabako pala ano ko eh.
Ha?
Nabako. Konti.
Dati na siguro may kaya.
Ay, may dati yun. May crack. Ito, ito, may isang tao. Hmm? Nayupi.
Ka.
Malambot. Ha?
Bigat ka.
Yan ang dilim po mga FarmVin. Ang lakas po ng ulanin oh. Titistingin po itong ating bagong yero. Yan oh. Yari na po. Hmm. Yan. Bali, dalawa na lang po doon sa dulo. Ay bukas na po uli. Biglang umulan po oh. Yan. Ay mababasa po tayo. Yan. Hanggang dito na lang po. Yan. Mga dalawa po. Mga dalawa. Dito. Isa. Dalawa. Yan. Yan ang hangin na po. Oh. Ha? Bukas na po ulit tayo.
Maganda ka po.
Kape, kape.
Lamig. Buti na lang kahon naman kami.
Bigla ulan po. Ang lakas oh. Oh, kape.
Ha? Sino sa akin?
Pareho, konti lang.
Yan. Yan.
Kalahati lang.
Yan. Ano ba cellphone? Antoy. Antoy. Yan yung cellphone mo. Tulungan mo kami ah. Oo. Ano yung gawa mo? Ano yung gawa mo?
Pre, kape, kape.
Meron. Oo.
Oh, merienda po.
Halo, halo. Lubong na kami.
Ha?
Lubong na.
Yari na.
Aba naman.
Dalawa na lang ako.
Ewan ko, <laughs>
Ang tuloy na oh. Ay, gawa ng ulan.
Tigas pangalan na una.
Kausap yung ulan na ay. Kung hindi.
Natawa, tawa.
Hinahataw.
Sabi.
Oh, baka may ano kulang. Oh, asukal. Kuya. Ano? Tatay. Ito.
Ano tayo?
Hinataw-hataw eh.
Kape na kami din eh.
Saan ba? Ang bundok. Yung araw ulit.
<laughs> Sabi.
Pwede naman ulit-ulitin eh. Para na lang malamig. Walang matigas ang tinapos sa minute ng kape. Fernando.
<laughs> Pelikula yan. Tuloy tayo bukas ah.
Tuloy.
Tuloy na yun. <laughs> Yosi. Tapos wala siya.
Bukas, bukas na uli ako.
Patay siya sa amin ang ahon niya bukas. Ito bang tindahan kita sitaw?
Sa Riverside, pre. Kahapon nung lako namin, hindi na nakabot doon eh. Narangan kami sa may iluhan.
Ano sinabi ko nga.
Ah, ah.
Sabi ko, nagtat nagtatanong sa akin, nasaan ba ang lugar ang magtitinda niyan?
Kaya pala na ay.
Tarantayin ka ko ninyo tadaan. Hindi tayo nga sa ilo ha. Tadaan ako yun.
Kausap na eh. Yeah, nakachat na eh. Pupunta na kami dyan.
Ang dami pala nabili doon yan, oh. Sa Riverside.
Hmm, kapwa dito na dito.
Dahil.
Wala na na sa araw.
Oo.
Now.
Meron ba ganun ano? Talipapa?
Order? No.
Wala, wala nang nagtitinda doon.
Meron eh, ano?
Kaya ulit, kaya ulam lang.
Gusto na yung sariwa.
Sariwa talaga lang. Ano talagang sariwa. Sabi ng sitaw ko
Manamis-namis pag sariwa ay.
design ko na ano lang. Yung balot ng lutong.
Mm.